Hello guys! Hello, hello, hello. Meron akong ipapakita sa inyo. Binigay ito sa akin last December 31 ng aking friend nang galing sa probinsya. Friend and kumare. Pasalubong niya sa akin. Ayan. Siguro mga kalahating kilo to na ano, peanut. Yung, ayan oh. May balat pa siya, guys. Tuyo na, nakabilad na siya. So, hindi ko pa siya naintindi. Tsaka bigas. Ayan. Siguro mga 2, 3 kilo na bigas. Ano siya, guys? Galing sa Bisaya. And, ayan, 1 kilong malagkit na tapol. Sa Bisaya, guys, tapol yung itim. Original to siya na itim na malagkit. So, hindi ko pa siya naluluto. Kasi nung New Year, hindi ako nagluto ng malagkit kasi marami na kaming, ano, meron na kasi kaming mga matatamis, lahat matatamis, so hindi na siya mapapansin. So, hindi ko pa nagagalaw yung bigas na binigay niya sa akin at saka yung malagkit. Plus yung mani, so hindi ko pa siya nalalaga. Ngayon ko lang siya naisip ano, para malaga na natin yung mani kasi baka tumubo na siya. Gusto ko magpasalamat sa aking kumare at kaibigan na si Maring Yayay Carlon. Ayan. Thank you very much sa blessing na binigay mo sa akin. God bless. Bye.